Hoy! Alam mo bang bawal magkalat dito?
Tsaka tignan mo yung itsura, oh. Ang baho-baho pa.
Baho!
Tingin ko asit yan dito.
Di ka na mukhang taong grasa eh. Ang puti-puti mo, taba-taba mo pa. Siguro magnanakaw ka, no?
Dali na kaya natin sa barangay.
Sumuka na kami sa barangay? Bugbugin kaya natin to. Tara na nga, sama ka sa barangay!
Hindi, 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 hindi.
Huwag niyo nga yan inaapi. Wala namang ginagawa sa inyong masama.
Sir.
Daddy, di ba bad yan?
Hindi anak. Sila yung mga barangay tanod dito. Sila yung mga nagbabantay rito kapag may mga nagkakagulo dito, anak. So, ginagawa nila yung trabaho nila. Ano ang problema dito?
Mayor, may nakapasok kasi na taong grasa dito eh.
Sir, taga-saan po ba kayo? Hindi niyo po ba alam, parating na po yung mga delegado rito sa bayan. Magki-clearing operation na po. Ano po gusto niyo? Damputin kayo ng mga tanod.
Daddy, di ba ikaw ang mayor dito?
Oo nga anak, bakit?
Dapat wala kang pinipiling tutulungan.
Mana ka talaga sa akin. Oh, gusto mo ba sumama ka na lang sa bahay? Para mabihisan ka at mapakain. Kasi dadamputin ka talaga ng DSWD rito.
Pa, Mayor, dito na rin kami.
Oh, sige, ingat kayo. Pasok ka. Buka dito. Lloyd!
Yes, Mayor.
Pakilinisan nga to. Tulungan mo na rin maligo. Bigyan mo ng mga sabon, shampoo, tuwalya. Pagkatapos, handa mo na rin yung kakainin.
Paumanhin, Mayor. Pero tingnan mo yung itsura, ang baho-baho. Ang pangit-pangit pa. Mas maigi pa pong maglinis ako ng bowl kaysa paliguan po yan.
Daddy, pwede mo po ba tulungan yung pulubi maghanap ng trabaho para hindi na po siya mamalimos?
Sige na, Floyd. Gawin mo na, para makakain na. Kanina pa nagugutom yan.
Sige, sumunod ka sa akin. Baho-baho mo.
Thank you, Daddy.
Good girl talaga, anak.
Oh, Councilor, pasyal ka.
Oh, Mayor.
Upo ka, upo ka. Ano bang sa atin? Ba't napasadya ka rito?
Ba, Mayor. May bago yata ako yung alaga.
Ah, si Carlos. Eh, palaboy-laboy sa labas eh. Kaya sa maklearing ng DSWD, pinatira lang namin dito. Tsaka yan yung gusto ng anak ko eh.
Naku, Mayor, mag-iingat kayo dyan. Baka mamaya modus lang yan. Alam mo naman sa panahon ngayon, maraming manloloko. Baka mamaya, ninakawan kayo. Baka sinaktan pa yung anak nyo. May papapirmahan po ako sa inyo na bagong proyekto natin sa munisipyo.
Councilor, pag-aaralan ko muna to. Tsaka nagmamadali ako ngayon, may meeting ako. Tayo mo muna ako rito, ikaw muna bahala rito sa
Si Mayor. Ho, ikaw! Lakas talaga ng loob mo. Dito pa talaga sa pamamahay ni Mayor. Alam mo yung ginagawa mo? Mga modus na yun eh. Luma na. Ang dapat sa'yo, sa labas, sa lansangan.
Kuya Francis, bad po yung sinasabi niyo po.
Nako, Pia, huwag kang papaniwala dito. Masamang tao to. Sige na, Pia. Ikunin na ako. Mag-ingat ka dyan. Hey, boy. Ay,
Hello po, Councilor.
may papagawa ako sa'yo. Nakita mo ba yung pulubi niya sa loob?
Ah, yung pulubi na yon. Inis na inis nga ako dun eh.
Ganun ba?
Pinaliguan ko gano'n mo nung isang araw, ako nga hindi naliligo.
Sisiraan natin siya kay Mayor. Nakita mo to? Ilagay mo sa bulsa niya. Basta. Alam mo na yun.
Baka sumabit tayo nito, Councilor.
Hindi ako bahala. Gusto ko, mapaalis siya sa pamamahay ni Mayor.
Sige. Sige, Councilor, at papakainin ko muna si Pia. Ako na bahala dito.
Sige na.
Wow, ang bait-bait naman talaga ni Pia. Tinuturuan si Carlos. O sige, Pia, nandun na yung pagkain sa table. Kumain ka muna, ha?
Sige pa.
Ba, ang ganda naman ng suit mo, Carlos. Ang ganda talaga ng binigay ni Mayor, no? Tayo ka nga. Ito mo, pati yung pantalon mo, bagay na bagay sa'yo, tumalikod ka. Ay, no, pati yung belt. O, di ba? Ang ganda-ganda. Susunod, sasabihan ko kaya si Mayor na bilang ka ng bago ulit. Oh. O, sige, kain na tayo doon.
Kamusta yung luto ko? Di ba ang sarap? Kumain ka lang doon, Carlos. Madami pa doon.
Lloyd! Nakita mo ba yung alas ko? Nawawala?
Hala, hindi lang naman ako yung tao dito. At kilala mo naman ako, konselor. Baka ito yung kumuha.
Sinasabi ko na eh. Kabago-bago niya lang dito, may nawawala na. Yung alas ko pa talaga? Ha? Alam mo ikaw, palamunin ka na, magnanakaw pa. Sinasabi ko na eh. Huwag mong sabihin na pumunta lang yan sa bulsa mo. Alam mo ikaw, ang galing mo rin eh. Alam mo ikaw, palamunin ka na, magnanakaw ka pa. Alam mo ikaw, ang galing mo rin, no? Nagpapanggap ka lang pala ng pulubi, yung pala magnanakaw ka. Makakarating to kay Mayor. Mabubulok ka sa balingguan.
Tama na po yan, huwag mo pong saktan si Kuya Carlos.
Anong nangyayari dito?
Daddy, si Kuya Francis po, sinasaktan po si Kuya Carlos.
Mayor, kinuha yung alas ko at nakita namin na sa bulsa niya.
O sige, bago natin pag-usapan yan, alam mo, bilib talaga ako sa'yo, Consi eh. Bago ko pinag-aralan at bago ko sana pirmahan to, eh buti na lang, dumaan ako sa Treasury Office sa City Hall. At nalaman ko na nagpupuslit ka pala ng pondo, pero wala namang proyekto. Anong katarantaduhan yung ginagawa mo, Consi, ha? At gumagawa ka pa ng issue para mapagtakpan ang katarantaduhan mo at para mapag-usapan ako. Ano?
Oh, Mayor,
Paano mapapaliwanag to?
mali po yung binibintang nila sa akin. Baka sinisiraan nilang nila ako sa inyo. Di alam mo naman, di ba? Close tayo.
Ikaw, Floyd, anong kinalaman mo sa alahas na to?
Naku, Mayor, napag-utusan lang ako ni Councilor na ilagay sa bulsa ni Carlos para mapagbintangan siya.
Bilib din talaga ako sa'yo, Consi. Akala ko, napakagaling mo na. Pero hindi mo alam, nakakalimutan mo, tadtad ng CCTV ang pamamahay ko. Bistado ka na, Consi. At sinisigurado ko na ipapakita ko sa taong bayan at magbabiral sa social media ang mga video mo. Para sila na magpatanggal sa'yo. Sila na magpatalsik sa pwesto mo.
Mayor naman, baka pwede natin pag-usapan to.
Wala na tayong dapat pag-usapan, Consi. Hindi ko kailangan ng mga ganyan sa administrasyon ko.
Mayor, pasensya na po sa nagawa ko. Hindi na po talaga mauulit.
Talagang hindi na maulit yung Floyd. Dahil kilala mo ako magalit. Tsaka, alam ko naman natatakot ka lang eh. Oh, sorry anak ah. Sorry dahil napagbintangan pa si Kuya Carlos mo dito. Carlos, siya nga pala, gagawin na kitang houseboy dito para may pagkakakitaan ka naman at para may panggastos ka.
Thank you, Daddy!
Salamat po.
You're welcome. O siya, huwag niyo na ubusin yung mga pagkain niyo at kakain tayo ng marami sa labas. Ha? Mag-celebrate tayo. Tara!
Yay!
Okay?